Magkano to?
Nay, takore mo, nay.
Takuri mo, nanay. Magkano ito?
Kaya two hundred
Maganda to. Ayan o. eight hundred. Ito naman, nanay.
fifty.
Ano to, nagaya ng ano, nanay?
Kagaya ng alahas.
Wedding ring? Ah, lahat. Buraotan din to, tawagin. O, sikanan. Si, surplus.
Second hand, kuya.
Japan surplus na.
Hindi.
Ah, sikanan lang talaga.
Tago lang, tago lang.
Galing sa ano?
Doon ako dati, wala na kayo, no?
Wala na dyan, bawal naman.
Ah, binawal na sila?
Binawalan sila.
Ayun lang.
Dito kami.
Galing naman to sa mga subdivision.
Ha?
Galing sa mga subdivision.
Ah, maganda kayo, nakapwesto kayo, no?
Sa mga garage sale.
Oo. Garage sale.
Dati wala naman ako pwesto.
Ito, nakapwesto ka na, maganda.
Hinahabol-habol lang naman ako sa
Ayun po, no? Ito, oh. Pamba... Ay, ano to? Ano to? Nakaya ng ano?
Mga gulay.
Ay, oo. Ito, baka palengke, ano?
Bakit ayaw ito pumote?
Dito, magkano naman to?
four hundred fifty.
four hundred. Ako kasi, nay. Ako kasi nagbablog dyan.
Oh.
Nag nagbibideo ako dyan, eh. Kasi no, na, nawala na sila dyan.
Asa nila?
Ba't nawala?
Kasi hinuhuli sila kasi magulo.
Hinuhuli.
Bawal man sila.
Magulo.
Bawal na sila dyan. Ah. Ayun, oh. Yung Buraotan sa ano. Kasi kung tawagin niya, Buraotan sa Pasay, eh. <laughs> So ito na kay nanay. Dito kay nanay, maka... Talagang galing sa ano to, subdivision, no? Sikanhan talaga. Ito, marami ka mabibilan. Kami mga malita rin, no?
Yung iba galing ng mga kundo.
Kundo, no? Kaya depende sa ma mapili mo, ano? Ma maganda.
Ay, yung iba naman dito, yung naglilinis ng mga kundo, dinadala nila dito.
Ah, ganon.
Binibenta nila sa amin.
So, mas okay nga, nay, nakapwesto kayo, no?
Matagal na ako dito. Mahigit na, hindi yan, pitong taon ako dito. Magdudog, mag eleven years.
So, matagal na pala si nanay dito.
Tagal.
So, linggo, nay, marami doon namimili, no?
Di man, dati.
Ha?
Dati.
Ah, dati.
Dati mabili talaga.
Ah, yun. Yun, si nanay, may-ari dito sa ano. Ang kagandahan po sa kanal dito ay uh, galing sa kundo, no? Mga sikanhan.
Galing sa mga garage sale.
Talagang uh, magaganda po talaga. Nag-sale, no?
Garage sale.
Garage sale, yan talaga.
Yung mga aalis na mga Amerikano, mga JICA na aalis, mga Japanese.
Binibenta. Yun, no?
Tapos may kontrata, binibenta ng lahatan.
Ah, yun.
Eh, minsan, maganda. Mga pati, Bibili agad yung mga items.
Uh, ito na tanong ko lang ho na ha.
Oh.
Yung stainless po na, magkano ho yan?
Asan?
Ito.
Ayan, eight hundred sa bago naman yan.
Oh. Mga bago no, kasi kita mo naman yung kakapal eh oh.
Oo. eight hundred yata yan o eight fifty. Hindi ko sure.
Ayun oh, ganda oh. Mga gamit sa kitchen no.
Oo.
May mga baso rin sila, dami rin no. Kaya pasilan, pasilan nyo to guys no. Ano bang street ito?
Um, ano, along L R T.
L R T Libertad.
Ah, Taft Avenue.
Taft Avenue.
Oo, along L R T.
Ayun po guys no.
Sa harap ng Shell.
Harap sila ng Shell. Ayun, yun, yun na. Yun ang Shell oh, yun oh. O makikita lang po pwesto nila. Katabi ho ito ng uh, palengke ano. Yung bintahan ng banana diyan oh.
Eh, iba-vlog mo yung aming ano, sakali lang na
Oh. Oo, oh, madadayo ng ating mga kababayan. Ayan po si nanay. Si nanay po ang may-ari din. Ano pangalan niyo, nay?
Remy.
Oh, si Nanay Remy no.
Yeah.
Ito yung paninda niyang mga ano, sikanhan no, galing sa mga garage sila, eh, mga ganda naman talaga. Mga original.
Iba maganda, iba hindi naman.
Oh, iba't ibang uh, klase. Sa loob marami kang ayun.
Dati may kakilala akong hawak niya mga artista.
Oo.
Siya nag-aayos ng mga artista, siya nag-ano, nagpapalit ng mga damit.
Ah.
Pinakita niya yung mga damit ko dito, ang gaganda.
Oo.
Ang dami niya nabili. Sabi niya, tutulungan daw niya ako magbenta ng mga paninda dito kasi may mga pangalan yung mga damit dito eh.
Oh.
Eh, pag dumaan siya, makakabenta ako. Hindi na siya dumaan.
Ah. Yun po si Nanay Re, Re ano, Remy?
R E M Y, Remy.
Ah, si Nanay Remy po no. Kung sakali po no, mga kababayan ko, mga viewers no. At mapadaan ka dito sa may Libertad Pasay, kabaan po ng Taft Avenue no.
Eh,
Pasyalan niyo naman ito kay nanay no. Baka may mga mabili kayong magustuhan dito sa paninda.
mga pantalon dito, singkwenta, isandaan.
Pantalon ho, singkwenta, sandaan.
Mga blouse, twenty, thirty, singkwenta. Pero pag maganda, isandaan.
Mga maganda, sandaan.
Ito, isandaan.
Ayun no. Dito sandaan daw yan no.
Mga damit na mga mahaba, isandaan.
Ayun.
Pero ito, galing na to ng mga Baclaran.
Ah, magkano naman dyan?
Hinahaluan. Oo. Ayan, mga two hundred fifty.
Depende rin.
Hinahaluan to ng mga damit. Ayan, mga bago.
Sa mga bag na, magkano?
Ha?
Ah.
Ito na na.
Ha?
Ito. Bigay ko nito three hundred. three fifty sa three hundred.
three hundred. Ayun. Ayun, si nanay, si Nanay Remy.
Ito sa paa. Sige ah.
Yun, yun po, si Nanay Remy.
Una.
Maraming salamat, Nay, ha, at uh, pinaunlakan mo ko.
Okay lang.
<laughs> At uh, pinano, pinapayagan mo ko mag-vlog.
Sige ba?
Ah. Uh, ah, anong probinsya yun, Nay?
Happy.
Ah, Bisaya? Oh, dili.
Ilonggo.
Ay, Ilonggo pala, no?
Ilonggo, Karaya.
Karay, ah. Kaya ko, Bisaya man, Davao man ko.
Pangalan mo?
Rolly, bibigyan kita sticker para mapanood mo ito.
Ale?
Eh, ito, mapanood mo sa ano kung may cellphone ka ba?
Ay, ko naman.
Ayan, bigyan kita sticker po si Nanay Remy.
Come on,
Ayan o, ayan o. Dalawahin mo na, ano. Ayan, sticker po yan o. Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Salamat.
Para naman ho, pag na-upload ko na ito,
Isa.
Ano pangalan mo?
Pelong T V po.
Pelong T V.
Ito po. Napanood mo na? Uy, salamat nanay. Saan? Sa cellphone. Oo. Ako rin po yung nag-upload sa mga fish market. Kita niyo mga isda. Ayan. Ayan, napanood pa na.
Ako mabagsak eh.
Sa beses. Nanay Rene, Reme, salamat ha. Ito kuya. Nelson, si Kuya Nelson po. Oh. Sila po ang nag-ano dito. Nagtitinda. Ayan, sa Taft Avenue. Marami po salamat na kuya. Ayan. At magpapasalamat tayo no, siyempre. Ito, baka maiwan na naman. <laughs> Ayan po yung pwesto nila ha. Papakita ko po, no. Tapat po ng Shell. Ha? At katabi lang po sila ni Ruel and Risa Banana Wholesale. Ayan, dito po sila, makikita nyo po. Sa bandang uh, kanan. Ayan po ang kanilang mga paninda na parami. Marami ka rito uh, mapagpipili, ano. Depende po kung ano po yung magugustuhan po ninyo. Alright, so nakita ko na, no, yung ina-update ni Al Santos T V. Ayan, no. Ah, katabi lang po siya sa Banana Wholesale and Retail, no. So pagkatapos natin dyan, ah, ano, ah, ikutan din natin yung ah, bintahan ng mga banana cue dito. Mga saging, no, saba. Magkano? Tara, punta natin. Itong uh, Japan. Parang Japan surplus ito eh. Kung tawagin, ayan, oh. May namimili nga. So tara. Walang buraotan ngayon kasi araw na Lunes eh. Ito oh. Yan, Japan surplus oh. Ayan po, ito na, Japan surplus to. Ito, dami oh. Oh, maganda. Payukay pala to oh. Eh, magkano po dyan, te? Magkano? Tig magkano?
one hundred.
Ah, sandaan. Sandaan po. So, type ko yung isa. Ito, maganda na to oh. Ay, wala. Sandaan okay, okay. Marami ka ditong mapagpipilian.
Ito pambata oh. Paano kaya? Sira na pala siya. Kuya, magkano ito? Sira na? Ah, may hundred.
five hundred ten.
Ah, ito gumagana pa?
Opo, oo naman.
Ah, yung ano lang pala.
one hundred
five hundred. five hundred daw ito. Draco. Wala, marami ka palang mapagpipilian din eh, oh. May mga kawali din pala, oh. Kawali, meron din, oh. Ito, mga kawali, oh. Ito, mini kawali ito, ano. Yan. Oh. Pwede na ito. Tsaka may mga stainless din sila, oh. Stainless.
Oh, wala ka. Masakit yan.
May mga baso rin, oh. Ito, sixty-five daw. Isa nito. Ito, maganda naman, oh. sixty-five. sixty-five?
sixty-five.
sixty na lang daw, pwede six.
sixty. Sige, pasok ko.
Eh,
Pasok ko kayo. sixty-five. Bro, maganda, oh.
Kuya, magkano ganito?
Plato. Ang dami.
Ah, nanay mo lang.
Plato.
Mangkok. Plato, may mangkok, wala.
sixty-five. Takuri, oh. Nasira na kasi takuri sa bahay, eh. Maganda pa, no? Iba na kasi takuri ngayon, yung mga bago. Ibang ano, nipis, eh.
Hmm, kapal mo yan.
Di ba magkano ito?
Nay, ang takore mo, nay.
Takuri mo, nanay, magkano ito?
Kaya two hundred.
two hundred, oh, pwede na. two hundred pesos. two hundred. Ay, may mga sapatos din pala.
Wala, wala pa.
Sa loob. Ah, wala.
Ayan lang.
Ah, ito. Sapatos, meron din to. Saraan. Ala. Ito yung hinahanap ko. Maganda to. Ayan, oh. eight hundred.
Sige. Uy. Uy. Ah? May <laughs> gulat ako. May aso pala. Ang ganda ito. Laser fix. Kuya. Dami naman ito rin. Ito maganda yung baso. Ito baso. Ito kapal oh. Kapal. Made in China. Ito naman, nanay.
fifty.
fifty. fifty pesos na. Ano kaya ito?
Kay ta tatay yata yung nakabike eh.
Ay, akin, akin! Akin!
Ay, ay, kay kuya.
<laughs> Sa akin!
Lagay mo sa basura.
Kala ko kay tatay nakabike eh.
Lagay mo dito.
Ah.
Talaga.
Ano ito, nagaya ng ano, nay?
Lagayan ng alahas.
Wedding ring? Ah, alahas.
Ah, one hundred.
Nay, wala ka yung mga order na wifi dyan, yung may wifi.
Ha? Ay, wala.
Saan daw, nagaya ng alahas?
Wala kaming wifi.
Ah, order mo lang sa'yo ngayon, ganun na, order mo lang.
Ang alin?
Yung kinuha mo sa kasama ko.
May mga bag din, ang dami. Oh.
Camping kitchen na, pa, pa, nay, parang, no. Ilan bang kukunin mo, Nay?
Speaker, meron din.
Ilan?
May mga ano din. Stainless.
Tignan ko sa'yo, Nay, tignan ko. Para, eh, kukuha mo na, para
May mga ano.
Lagay mo na ako ng sample mo. Yung sample mo. Yung sa'yo.
Eh, mabawag na lang kami. Oo, sige, sige, sige ako, ma.
Sa'yo, magdala ka kahit isa.
Sige, kumakaway sige.
Ito, maganda to. Malita.
Sige ako, ma. Mga, mga next na ako, ma, pe. Para meron. Pero ilang kukunin mo na pag nakusumay sa amin.
Apat.
Apat.
Magdala ka ng sampol mo na isa.
Maganda yung ano, no? Wala na yung mga latag dito, no? Buraotan ba yun? Tinanggal sila?
Tanggal.
Ah, tu tuwing linggo? Ah, linggo? Ito, Buraotan din to, tawagin. O, sikanan, si surplus.
Second hand, kuya.
Japan surplus na.
Hindi.
Ah, sikanan lang talaga.
Galing sa ano?
Doon ako dati, wala na kayo, no?
Wala na dyan, bawal naman.
Ah, binawal na sila?
Binawalan sila.
Ayun lang.
Dito kami.
Galing naman sa mga subdivision.
Ha?
Galing sa mga subdivision.
Ah, maganda kayo nakapwesto kayo, no?
Sa mga garage sale.
Oo. Garage sale.
Dati wala naman akong pwesto.
Ito nakapwesto ka na, maganda.
Hinahabol-habol lang naman ako sa
Ayan po, no? Ito, oh. Pamba... Ay, ano to? Ano to? Lagayan ng ano?
Mga gulay.
Ay, oo. Ito, baka palengke yan, no?
Bakit ayaw ito pumunta?
Dito, magkano naman to?
four hundred fifty.
four hundred. Ako kasi, Nay. Ako kasi nagbablog dyan.
Oh.
Nag nagbibideo ako dyan, eh. Kasi no, na, nawala na sila dyan.
Ah, sa kanila.
Ba't nawala?
Kasi hinuhuli sila kasi magulo.
Hinuhuli.
Bawal man sila.
Magulo.
Bawal na sila dyan. Ah. Ayun, no. Yung Buraotan sa ano. Kasi kung tawagin niya, Buraotan sa Pasay, eh. <laughs> So ito na kay nanay. Dito kay nanay, maka... Talagang galing sa ano to, subdivision, no? Sikanhan talaga. Ito, marami ka mabibilan, eh. Kami mga malita rin, no?
Yung iba galing ng mga kundo.
Kundo, no? Kaya depende sa ma mapili mo, ano? Ma maganda.
Ay, yung iba naman dito, yung naglilinis ng mga kundo, dinadala nila dito.
Ah, ganon.
Binibenta nila sa amin.
So, mas okay nga, nay, nakapwesto kayo, no?
Matagal na ako dito. Mahigit na, hindi yan, pitong taon ako dito. Magdudok, mag eleven years.
So, matagal na pala si nanay dito.
Tagal.
So, linggo, nay, marami doon namimili, no?
Di man, dati.
Ha?
Dati.
Ah, dati.
Dati mabili talaga.
Ah, yun. Yes, nanay, may-ari dito sa ano. Ang kagandahan po sa kanal dito ay uh, galing sa kundo, no? Mga sikanhan.
Galing sa mga garage sale.
Talagang uh, magaganda po talaga. Nag-sale, no?
Garage sale.
Garage sale, yan talaga.
Yung mga aalis na mga Amerikano, mga JICA na aalis, mga Japanese.
Binibenta. Yun, no?
Tapos may kontrata, binibenta ng lahatan.
Ah, yun.
Eh, minsan, maganda. Ah, pati yung nabibili agad, yung mga items.
Ah. Ito na tanong ko lang ho na, ah.
Oh.
Yung stainless po na, magkano ho yan?
Asan?
Ito.
Yan, eight hundred sa bago naman yan.
Oh. Mga bago, no? Kasi kita mo naman, yung kakapal, eh, oh.
Oo. eight hundred yata yan o eight fifty. Hindi ko sure.
Ayun, oh, ang ganda, oh. Mga gamit sa kitchen, no?
Oo.
May mga baso rin sila, ang dami rin, no. Kaya pasilan, pasilan nyo to guys, no. Ano bang street ito?
Um, ano, along L R T.
L R T Libertad.
Ah, Taft Avenue, oo, along L R T.
Taft Avenue. Ayun po guys, no.
Sa harap ng Shell.
Harap sila ng Shell. Ayun, yun, yun na. Yun ang Shell, oh, yun, oh. O makikita lang po pwesto nila. Katabi ho ito ng uh, palengke, ano. Yung bintahan ng banana dyan, oh.
Eh, iba-vlog mo yung aming ano, sakali yung mga
Oh. Oo, oh, madadayo ng ating mga kababayan. Ayan po si nanay. Si nanay po ang may-ari din. Ano pangalan niya, nay?
Remy.
Oh, si Nanay Remy, no.
Yeah.
Ito yung paninda niyang mga ano, sikanhan, no. Galing sa mga garage sila. Eh, mga ganda naman talaga. Mga original.
Yung iba maganda, iba hindi naman.
Oh, iba't ibang uh, klase. Sa loob, marami kang ayun.
Dati may kakilala akong hawak niya mga artista.
Oo.
Siya nag-aayos ng mga artista, siya nag-ano, nagpapalit ng mga damit. Eh nakita niya yung mga damit ko dito, ang gaganda.
Ah. Oo.
Ang dami niya nabili. Sabi niya, tutulungan daw niya ako magbenta ng mga paninda dito kasi may mga pangalan yung mga damit dito eh.
Oo.
Eh, pag dumaan siya, makakabenta ako. Hindi na siya dumaan.
Ah. Yun po si Nanay Re, Re ano? Remy?
R E M Y, Remy.
Ah, si Nanay Remy po, no. Kung sakali po, no, mga kababayan ko, mga viewers, no. At mapadaan ka dito sa may Libertad Pasay, habaan po ng Taft Avenue, no. Pasyalan niyo naman ito kay nanay, no. Baka may mga mabili kayong magustuhan dito sa paninda.
Mga pantalon dito, singkwenta, isandaan.
Pantalon ho, singkwenta, sandaan.
Mga blouse, twenty, thirty, singkwenta. Pero pag maganda, isandaan.
Mga maganda, sandaan.
Ito, isandaan.
Ayun, oh. Dito, sandaan daw yan, oh.
Mga damit na mga mahaba, isandaan.
Ayun.
Pero ito, galing na to ng mga Baclaran.
Ah, magkano naman dyan?
Pinahaluan. Oh. Ayan, mga two hundred fifty.
Depende rin.
Pinahaluan to ng mga damit. Ayan, mga bago.
Sa mga bag na, magkano?
Ha?
Ah.
Ito na na.
Ha?
Ito. Bigay ko nito three hundred. May fifty sa three hundred.
three hundred. Ayun. Ayun, si nanay, si Nanay Remy.
Ito sa paa.
Yun, yun po, si Nanay Remy.
Kaya, na.
Maraming salamat, Nay, ha, at uh, pinaunlakan mo ko.
Okay lang.
<laughs> At uh, pinano, pinapayagan mo ko mag-vlog.
Sa
Ah. Uh, ah, anong probinsya yun, Nay?
Happy.
Ah, Bisaya? Oh, dili.
Ilonggo.
Ay, Ilonggo pala, no?
Ilonggo, Karaya.
Karay, ah. Kaya ko, Bisaya man, Davao man ko.
Pangalan mo?
Rolly, bibigyan kita sticker para mapanood mo ito.
Ale?
Eh, ito, mapanood mo sa ano kung may cellphone ka ba?
Ay, ko naman.
Ayan, bigyan kita sticker po si Nanay Remy.
Amon ko na one forty.
Ayan o, ayan o.
Ah.
Dalawahin mo na ako, no?
fifty, tayo na lang.
Ayan, sticker po yan, o. Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Salamat.
Para naman ho, pag na-upload ko na ito, ma mapapanood nyo kunya. Teka lang ha. Kunyari, idikit nyo sa ano nyo, maganda yan.
Kasi pag nagpa-vlog ako, pina, binibigyan ko ng sticker para makita din nila.
Ano pangalan mo?
Pelong T V po.
Pelong T V.
Ito po. Napanood mo na? Uy, salamat na saan? Sa cellphone. Oo. Ako rin po yung nag-upload sa mga fish market. Kita niyo mga isda. Ayan. Ayan, napanood pa na.
Kita ko na ito sa
Sa beses. Nanay Rene, Remy, salamat ha. Ito, kuya. Nelson, si Kuya Nelson po. Oh. Sila po ang nag-ano dito. Nagtitinda. Ayan, sa Taft Avenue. Marami po salamat na kuya. Ayan. At magpapasalamat tayo na siyempre. Ito, baka maiwan na naman. <laughs> Ayan po yung pwesto nila ha. Papakita ko po, no. Tapat po ng Shell. Ha? At katabi lang po sila ni Ruel and Risa Banana Wholesale. Ayan, dito po sila, makikita nyo po. Sa bandang uh, kanan. Ayan po ang kanilang mga paninda na parami. Marami ka rito uh, mapagpipili, ano. Depende po kung ano po yung magugustuhan po ninyo. Yun lang po, maraming maraming salamat po. Kuya!